Magbalik tayo sa Judea.
Guro, hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kayong batuhin ng mga pinuno ng mga Hudyo? Bakit pupunta na naman kayo doon?
Babatuhin siya? Wag na tayong sumama. Hindi magandang humarap sa mga taong may dalang malalaking bato.
Natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya.
Panginoon, kung siya'y natutulog, siya ay gagaling.
Patay na si Lazaro.
Si Lazaro? Hindi.
Ngunit ang sinabi ni Jesus, hindi siya mamamatay.
Ngunit ako'y nagagalak dahil wala ako roon upang kayo'y sumampalataya sa akin. Tayo na't umalis at puntahan natin siya.
Panginoon, kung narito po lamang kayo, hindi sana namatay ang aking kapatid.
Saan ninyo siya inilibing?
Panginoon, halika at tingnan mo. Tingnan niyo ang pagmamahal niya kay Lazaro.